Audio Jungle. Audio Jungle.
Ang daming ginulat ni Bea Alonzo sa kanyang last Instagram post kung saan makikitang ang ganda-ganda ng tisay na aktres habang ipineflex ang kanyang diamond ring. Sa aura pa lang ni Bea at kislap ng kanyang mga mata, mahahalata mo nang in love siya ngayon at may nagpapasaya sa kanyang puso. Pero bukod sa kanyang kagandahan, umagaw din ang pansin ng mga netizens ang suot na singsing ni Bea na may kalakihan din ng bato, ha? Kaya sa unang tingin talaga, nagkakaisa ang mga netizens sa pag-aakalang engaged na ang ex-fiancé ni Dominic Roque. At sino pa nga ba ang paghihinalaang kayang magbigay ng diamond ring kay Bea? Siyempre, walang iba kundi ang anak ng bilyonaryong may-ari ng Puregold na si Mr. Vincent Co na rumored boyfriend ngayon ni Bea. Ang siste, nabasag ang saya at excitement ng mga fans at netizens dahil sa caption ni Bea sa kanyang IG post na, “Say I do to life, love, growth, gratitude, and new beginnings. Because every chapter begins with a choice — to open your heart, to evolve, and to shine from within. Wearing the Classic Collection by My Diamond, a celebration of strength, elegance, and all the beautiful ways we come into our own.” Pero ang iba, may kutob na baka inililigaw lang daw ni Bea ang mga followers niya, pero baka talagang engaged na siya. E di wait nating si Bea mismo ang umamin? Ano ang sa inyo sa balitang ito?